Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, babahagi ko sa inyo ang new updates dito sa Lord 9. Okay, so sorry kung medyo nalit ako ng upload mga bro, medyo na busy lang recently. So netong nakaraan nagkaroon ng big update si Lord 9. At ngayong araw ipapakita ko lahat ng mga nadagdag sa game. And i-explain ko sila base sa pagkakaintindi ko para hindi na rin kayo mangapa. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Lel Special Check-In. Okay, so pag pumunta tayo sa event tab, then dito sa Lel Special Check-In, makikita natin yung mga rewards na makukuha natin daily. Pipindutin mo lang naman yan kada reset. So solid yung mga rewards dito without much effort, gaya na itong upgrade scroll, homun Cell Chest, and etong Fated Avatar Summon Tickets. 22 total yung makukuha natin dyan. Malay natin, baka makakuha tayo ng epic or legend avatar. Next is Guild Boss. Okay, so finally, nilabas na yung unang guild activity, which is ang Guild Boss. And based on what I know, is same siya sa Guild Boss ng Night Crows, wherein nakadepende sa level ng guild nyo kung sinong boss yung pwede nyo kalabanin. For example, sa amin, since level 14 yung guild namin, pwede na namin patayin si Targ, Ismora, and Eclosia. Pero hindi pa pwede si Seratus since pang level 15 yon. So tuwing kailan ba to? Nakadepende sa guildmaster kung kailan nyo siya pwedeng gawin. Siya kasi yung mag-open ng dungeon. And take note lang na once inopen na ng guildmaster yung guild boss, antayin nyo muna yung signal niya bago kayo pumasok. Dahil kapag may pumasok na kahit isang member dyan, tatakbo na yung oras. Kaya huwag padalos-dalos para iwas aberya. So yung sistema na ito, lahat ng unlock na boss, pwede nyong pasukin and patayin. Basta kaya nyo. Kung mapapatay nyo yung 5 bosses, much better. Then lahat ng loots galing sa kanila mapupunta sa guildmaster nyo. At nadepende sa kanya kung anong gagawin niya doon. Kung ibebenta ba para maging diamonds or ipa-auction sa mga members. And lahat ng diamonds na malilikom galing doon pwede niyang i-distribute sa members. By the way, sorry kung wala akong clip ng guild boss. Kakasali ko lang sa guild kahapon. Kaya keep in mind na kapag this week ka sumali ng guild, sa Monday next week ka pa pwedeng sumali sa guild boss. May cooldown kasi. Next is Battle Pass Season 2. Okay, so naglabas na sila ng panibagong Battle Pass. So ganun pa din, 1,500 diamonds siya. And kailangan mong tapusin yung mga quests dito sa right side para makuha mo yung mga rewards. And medyo weird lang since Season 2 na pero same pa din yung rewards sa Season 1. Mukhang eto lang talaga yung mga items na makukuha natin galing sa Battle Pass. Next is Imprint. Okay, so isa to sa pinakabagong feature na dinagdag sa game. Mukha lang siyang komplikado, pero basic lang to. So pag pumunta tayo sa menu, then imprint, may makikita tayong apat na tabs dyan. Ang Terrenos Imprint, Secretas Imprint, Calion's Imprint, and Oberon's Imprint. So magkakaibang stats yung pwede natin makuha sa apat na tabs na yan.
Sa una, eh offensive stats. Sa pangalawa, eh defensive stats. Sa pangatlo, eh halo-halo. Pero ang masasuggest kong i-goal natin dito is yung bonus mastery XP para fast level. And sa pang-apat, eh both defensive and offensive stats. And dito naman sa right side, eh may mga makikita tayong slots. And every time na i-unlock natin yan, eh may makukuha tayong isang stat na nakalista dito sa appearance effect. Pero minsan makakakuha din tayo dyan ng stats na wala sa listahan. Swertehan lang. Pag kulay puti, ibig sabihin mababa yung value ng stat. Pag kulay green, eh sakto lang. And pag kulay dilaw, eh ibig sabihin mataas. And kung di mo gusto yung stat na lumabas, eh pwede mo siyang palitan. By the way, once malampasan mo na yung stat, eh hindi mo na siya pwedeng palitan. Kagaya na itong range defense penetration, pwede ko pa siyang palitan dahil siya yung nasa dulo. Pero itong range critical hit, eh hindi na pwede since nalampasan ko na siya. Eh paano kung may nalampasan akong stat na hindi ko kailangan? Wala ka nang magagawa kundi mag-reset ng imprint. Keep in mind lang na hindi mo yan sila marereset isa-isa. Pag pinindot mo yung reset, eh lahat ng stats mawawala and hindi na mababalik yung mga temporal piece na ginastos mo. Kaya para sa akin, eh eto yung optimal way para gawin tong imprint. Mag-unlock ka ng slot, then i-reset mo siya hanggang makakuha ka ng stat na kailangan mo. Then, unlock mo naman yung kasunod. Kahit puro puti lang muna yung stats, okay lang para meron ka magamit pansamantala. Ngayon, kapag na-unlock mo na lahat ng slots sa apat na imprint, eh yun na yung time para i-unlock mo yung second preset nila, which is etong nasa bottom right banda. Need mo lang ng 1.5M gold. Then doon ka naman mag-unlock and i-goal mo na yung kulay green or yellow stats. By the way, etong remaining count, eh mababawasan niya ng isa every time na mag-unlock or magre-replace ka ng stat. And kapag nag-zero na yan, eh hindi ka na pwede mag-unlock. Kaya kayo na ang bahala kumapa niyan. So sobrang daming stats ang pwede natin makuha dito. Yan yung reason kung bakit ko na-clear yung Spire of Trials hanggang 65. Kaya tigilan muna natin yung pag-upgrade sa relic and kumpletuhin muna natin yung imprints. Next is mount and costumes. Okay, so kasama sa update, eh naglabas na naman sila ng bagong mount, which is etong Flamingo. Dito siya mabibili sa shop, mounts, and etong tag $10.99. So di gaya ng ibang top-up mounts, eh defensive naman yung stats na bigay niya, which are 45 defense power, 30 endurance, and 20% mount speed. And sa costume naman, eh etong Blue Summer Wave Summer Hearts. Kung gusto mo naman magmukhang lifeguard, eh dito mo siya mabibili sa shop, skin, then etong tag $10.99. And last but not the least, black market. Okay, so wala akong clip, pero every now and then, eh lumalabas yung black market na tinatawag. Dito natin niya makikita sa tabi ng map. Yung icon niya ay mukhang tao na naka-hoodie. So pag pinindot natin yon, eh mag-autopath tayo sa town and madaming binibenta doon na items. So kung pangit yung mga lumabas na items sa black market mo, eh i-reset mo lang siya gamit ang gold. If I remember correctly, sa bottom left ng shop yung reset. And what I suggest, eh advancement scrolls yung bilhin natin doon, pang-upgrade ng abilities. Kaya every time nalalabas yung black market, eh wag mo siyang i-ignore at puntahan mo kaagad.
So, yon. Sana nakatulong tong video mga bro. And kung meron man akong hindi nabanggit na kasama sa update, eh please pa-comment na lang sa baba. Malaking tulong yan. Also, if may tips kayong gustong i-share, eh huwag kayong mahihiyang ibahagi yan para makabuo ulit tayo ng video. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.